Ilang buwan nang nakalipas nung nakakita ko ng limang pisong butas habang nagbibilang ng barya sa pisonet. Nilagyan ko nga ito ng sinulid at sinubukan kong gamitin para dayain ang oras ng pisonet ko. Ngunit kahit anong gawin ko, hindi ito gumagana. At ang payo ng mga eksperto, kuryente lang daw ng lighter ang katapat niyan. Ito na nga.
Kuryente ka.
Ay, nakakakilig. Abay, kailangan ko ng proteksyon. Take to nga ni.
Matagos pa din. Wala, wala kang mag-ground dito. Malayo pa naman. Yeah! Sabi ko sa'yo, masisira.
Yun lang! Nasira ang coin box. At nung pinatay buhay ko ito, nabubuhay pa naman. Pero ang tanong, gumagana pa kaya to?
Gana pa naman. <laughs>
Ay, ayoko na nga. Baka matuluyan pa. Dumako naman tayo sa susunod na payo ng mga eksperto. At ito ay ang tingga na nakukuha sa aking sepak. Dili baga gumagana. At ang pangatlong pambato ng mga eksperto, pagdiitin ko raw ang dalawang piso. Saka ko ihulog ng sabay.
Ang galing!
Abay, naipit laang yung barya sa loob. Na problema patuloy ako. Ang huhusay talaga ng mga expert. Ano, meron pa bang payo ang mga eksperto dyan? At ako'y lalayas na. Once again, this is Yasumeow and see you when I see you.